Tinawag ng mga grupong Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o K M P at Amihan National Federation of Peasant Women na malaking panlilinlang at propaganda ng Administrasyong Marcos ang Bente Bigas Mo program. Ito'y matapos na ianunsyo ng Department of Agriculture ang pagpapaliban sa implementasyon ng naturang programa hanggang sa May twelve upang magbigay daan sa ten-day ban sa paggastos ng pondo ng pamahalaan dahil sa nalalapit na eleksyon. Sa pananaw naman ng grupo, nagpapakita ito ng walang kakayahan o intensyon ang pamahalaan na totoong ibaba ang presyo ng bigas. Nagpahayag din ng pagtutol ang grupo sa Rice Liberalization Law na umano'y nagpapahirap sa mga lokal na magsasaka at hindi naman nagpapababa ng presyo ng bigas sa merkado. Nananawagan ito na ibasura na ang nasabing batas at ibalik ang suporta sa lokal na produksyon ng bigas.